Okay, alright mga kaibigan. Yan. Kakagaling ko lang ng public market, no. Bumili ako ng mga kinakailangan kong gamit, no, para sa pag garden, no. So ang bibilhin ko sana din is yung ano bang tawag dito, yung parang rake na parang isa lang yung ngipin, tapos pag ginanyan mo, yung mga damo is dadala niya, no. Pero ito okay naman itong mga nabili ko. Ito yung maliit din na rake, no, pero hindi ito yung bibilhin ko sana, no, kasi wala man yung isa kong bibilhin sana. Pero nagustuhan ko man ito at saka yun, pang ganito ko na din ang lupa doon sa tinamnan ko ng mani, no, kasi nga magkukuha din ako ng mga bato doon, so kailangan kong ganunin yung mga bato, kailangan kong kahigin para makuha yung mga maliliit na bato, no. Pag pinupunot ko lang kasi is medyo may katagalan. Yan. Tapos ito naman, ito yung gunting, no, pang ano ko rin to. Tuwing pag pruning ng kunyari lemon. May lemon dito si mama na ano eh, marami ng sanga, tapos pag nagbunga na, sumasay na sa lupa, no. Kaya kinakailangan ko na rin siyang putulin yung mga sanga kasi mas marami na siyang sanga ngayon eh, parang sobrang dami niya na yung sanga niya, no. Okay. Hindi na maganda, no, kasi ano na eh, parang yumuyuko na eh. So kailangan putulin para dumiretso yung tayo ng lemon. Ayan. Actually, dalawa lang sila, no. Dalawa sila sa isang presyo lang. Ayan. <laughs> Grabe yung init kanina sa pagdadrive ko, no. Tapos ngayon may susunduin naman ako pagkatapos nito. Yan. Then ito nga pala din guys na nakalimutan kong banggitin, no. Ang isa pang paggagamitan ko nito ay yung tinanim ko doon na Madre de Agua, no. Kasi pag nagputol ako gamit ng itak, hindi ako marunong, eh, baka ma-stress yung sanga, no. Kaya ito, bumili na nga ako nito ng pang-pruning na gunting, no, para suwabe yung pagka cut ng sanga. Yan.
So, ayun guys, yun lang muna sa ngayon. Medyo na quick vlog lang tayo, no? Wala na munang edit-edit to <laughs> kasi wala kaming ano ngayon. Wala kaming kuryente. Mamaya pa babalik ng mga alas 5 ng hapon. So, ayun. Sunduin ko muna yung estudyante, mga kaibigan. Yan. So, bye-bye muna, no? Hanggang sa susunod natin pagkikita, mga kaibigan. Ay, <laughs> sa susunod na pagkikita. Sa susunod kong video, kita-kita ulit tayo, mga kaibigan. Bye-bye!